Yan, good morning guys. Good morning mga ka-rich. Tayo ngayon maglilinis ng manok. Manok, tatanggalin natin diyan yung taba. Tsaka yung balat. Para hindi siya masyadong makolesterol kasi nasa balat yung mantika. Pero hindi naman masasayang yung balat kasi yung balat atin siyang gagawing chicharon. Gawin natin siyang chicharon. Patutuyuin natin siya. Isalang natin sa kaldero at lagyan ng konting tubig hanggang sa magmantika siya. Yan ang ating gagawin. Kasi nasa inyo naman guys kung gusto nyo talaga may balat o walang balat. Kasi yung amo ko, ayaw nila ng may balat. Kasi alam nyo na, mahirap na may cholesterol talaga eh. Pero okay lang. Hindi naman masasayang guys kasi yung balat, niluluto ko din. Nagawa kong chicharon. Tapos yung iba kapag hindi na pwede, niluluto pa din. Ginagawang pagkain ng mga alagang aso at pusa. Tulad nito guys oh. Sobrang taba. Oh, ang taba oh. Ang taba-taba. Kaya pag niluto mo yan, nagmamantika, sobrang cholesterol yan. Kaya tatanggalin natin yung balat niya. Pero yung mantika niya guys, pwede niya rin itabi. Kapag pwede siyang pang prito-prito ng hindi malala. Yung panggisa-gisa ng paunti-unti, masarap guys. Kaya, yan. Pero nasa inyo lang yan. Kung ayaw nyong tanggalin ang balat or ang taba ng manok. Depende ito kasi sa atin yan eh. Yan. Yung hita. Tanggalan natin ng mga balat. Basta babalatan natin itong lahat. Yan o.
Yan, naipon natin ang balat guys. Para isang araw, pag madami na, gawin natin chicharon. Sausaw sa suka at siling medyo maanghang. Tanggalin natin yung mga pinaka ano niya, yung baga niya. Kasi malansa yan guys. Pag niluto niyo, malansa yan. Pero ito may depende nga talaga sa inyo kung gusto niyo lang tanggalin. Kung ayaw niya naman, okay lang. Kanya-kanya kasi tayo ng style. Ayan na guys, malinis na malinis na ang ating manok. Binalatan, pwede na siyang lutuin. Lutuin na natin siya. Isalang na natin ang ating manok. Kuluan natin siya. Guys, nasalang na ating manok. Yan. Thank you for watching. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye. Don't skip the ads. Follow.